Halina at samahan niyo akong tuklasin at akyatin ang isang malaking bato na hugis palaka dito sa Sitio Cayebyeb ng Benguet. Tunay na nakakamangha ang tinataglay nitong tanawin sa tuktok ng bato. Kaya ano pang hinihintay natin? Umpisa na natin ang video.
Good afternoon, trippers. Nandito tayo sa Benguet, dito sa Sitio Cayebyeb. So, ito yung ano, yung rock formation na parang nakaupong palaka. Ayan oh. <laughs> Nakatingala ng ganon. <laughs> So, aakyatin natin yung trippers. Ngayon din. Grabe, napakatahimik dito. Ako lang yung maingay. Ito pala yung ano, yung himlayan ng mga kapatid nating Igorot, ano. Yan, dyan sa baba na yan. Sa baba ng rock formation na yan, trippers. So, susubukan natin ulit ano, umakyat dyan, trippers. At magpapalipad tayo ng drone dyan. Ayun yung gusto ko, trippers, noon pa man. Na sabi ko talaga babalikan ko tong lugar na to kapag nagkaroon tayo ng drone. So, may drone na tayo. Pwede na tayo magpalipad. Napakaganda ng view dito, trippers. <laughs> Alright. Whew. Masukal na rito, oh. Grabe na yung ano, yung mga damo. Kumapal na, oh. Alright. Sana kakayanin ko pang umakyat dyan. Sana hindi madulas. Ayan, trippers, oh, yung ano, yung himlayan sa baba. Yeah. Ayan, oh. So dito, meron din nakahimlay dito. Ayan. Dalawa or tatlo yata itong nicho dito. Let's go. Para walang masayang na oras. La. Ito na naman, trippers. <laughs> Grabe. Ito na. Akyatan na naman si Gary Dora. <laughs> Alright. Sana hindi tayo madulas. Uy, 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 uy. Uy, kakasabi ko lang. <laughs> Aray ko. Ah, grabe, ang sukal, oh. Ito yung dadaanan natin, trippers, oh. Oh. Sukal, puro ano. Damo. <laughs> Diyos ko. Napakakapal ng damo na to. Ayan, oh. Sana walang mga ahas dito. <laughs> Ayan, oh. Para may ahas na ano eh. Alright. So let's go. Kaya yan. Kukuha ko ng patpat. <clears throat> Yan. Para may pang ano tayo. <laughs> Alright. Let's go, let's go, trippers. Ah. Tabi-tabi po. <laughs> Taas. Grabe.
At saka yung pag-akyat dito, trippers, hindi ka nakatayo, pagapang. <laughs> Grabe. Ah, kung ano-ano itong pinagpagawa ko sa buhay ko. <laughs> Alright. Ala, grabe naman to. Yeah. Mahirap kasi may camera tayong hawak, trippers, kaya ganun. Ganun talaga. Pero ito yung hilig ko, trippers. Adventure. Kaya let's go, let's go. Potik. Ayan, wala tayong magagawa kundi humawak sa mga damo. Ang dulas. Grabe. Isang tapak mo lang na mali. Ah, wala na. Laglag ka na sa baba. Ay, ako pala. <laughs> Ako pala malalaglag sa baba. Woo! Ayan. O, di ba? At least natulungan pa natin yung lokal na malinis yung ano, <laughs> yung daan dito, no? O, di ba? Ah, kapagod. <laughs> Taas na natin, oh, trippers, oh. Ah. Hindi lang halata dito kasi GoPro yung gamit natin, trippers, na camera. Kaya hindi halata yung mga taas na mga inaakyat natin. Yeah! Alright. Oh my <laughs> God. Alright. Tabi-tabi po. Ah. Huh, titignan ko lang po yung tuktok ulit ng bundok nyo. Ah. Ayan. Sana hindi gumuho tong ano. Ah. Bato. Wah. Ah. Grabe oh. Tanggalin natin yung mga damo para makadaan tayo, di ba? Alright. Oh. Oh. Wow. Nandito na ako sa tuktok, trippers. Ayun lang, hindi ko na alam paano pababa. <laughs> Yan. Hop! Uy, uy. Ha. Ha. Wow, trippers. Ang ganda. Ito na, nandito na tayo sa tuktok, trippers. Nung hugis palaka na bato na to. Ito yung pinakatuktok, oh. Ito yung view, trippers. Tignan nyo. Alright. Diba? Napakaastig. Wow.
Wow, tanaw na tanaw dito. Pati yung ano, dagat. Hindi ko alam kung saan yun eh. Kung saan banda yun eh. Yung dagat na yan. Oh, tapos, yung natatakpan ng ulap na to. Yan, banda dyan. Ayan yung Santo Tomas Tower, trippers. Alright, napakaganda. Astig. Astig yung view natin. Wow. O, di ba? Sulit yung pag-akyat natin dito. Grabe. <laughs> Ako lang yung ano, yung mahilig sa ganito na view. Wow. Napakaganda oh. Woohoo! Haha! Ang ganda, trippers. Solid. <laughs> O, di ba?
Tunay na nakakamangha ang ating kalikasan. Kaya pangalagaan natin ito. Huwag magtapon ng basura kung saan-saan. Maging isang responsableng turista. Sa ibaba ng malaking bato na ito, matatagpuan ang himlayan ng ating mga yumaong kapatid na Igorot. Ang mga Igorot ay isang pangkat etniko sa Cordillera Administrative Region, ay mayaman sa kultura at tradisyon, kasama na ang kanilang paniniwala tungkol sa paglisan at ang kanilang kaugalian sa paglilibing.
Baba na tayo at aabutin na tayo ng Lanu. Ayan oh. Wala, ang kapal ng <laughs> ulap dun. Ayun oh. <laughs> Diyos ko. Wala, hindi ko na alam paano bumaba. <laughs> Adventure kung adventure. Kasi totoo lang, hindi naman na natin ito magagawa balang araw pagdating ng panahon, no? Dahil mahina na tayo, kaya gawin na natin ang gawin yung mga gusto natin gawin at yung mga kaya pa natin gawin ngayon. Let's go, baba na tayo. Uy, parang may sawa. <laughs> Kakatakot yung mga butas dito eh. <laughs> Grabe. Yung pababa, ano talaga? Risky, trippers. Grabe. Maganda pagpaakyat, trippers eh, pero pagpababa na, <laughs> wala na. Tignan nyo, taas pa natin oh, tarik ko. Oh, di ba? Yeah. Uy, uy, uy. Wala, gumugulong yung bato. <laughs> Sana wag ka gumulong. Pati ako, sana wag gumulong. Grabe to. Grabe to, trippers. Alright.
La, la, la. <laughs> Gravity. Ayan. Tinutusok ko yung ano, yung hawak kong kahoy, tinutusok ko sa malalambot para magsilbing paa ko rin. Parang pangatlong paa ko. Uy, uy, uy. Grabe. Lambot. Uy, malambot to. Uy, malambot. Mamalaglag ako. Uy, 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 madulas. Uy. Uy, shucks. Uy. Wala na. Di bale, madumi na rin tayo eh. Kaya okay lang yun. <laughs> Huwag lang tayo mahulog. Uy, uy. Grabe. Buti na lang, matibay-tibay pa ako. Yung tuhod ko. Ay, grabe. Oh, kung hindi, lusot tayo dun sa baba, trippers, oh. Ayun, oh, konting ano na lang, oh. Lusot tayo sa ano. So, matatrap tayo dito pag lumusot tayo sa mga butas. Walang tutulong sa atin, trippers. Kaya, ay, Diyos ko. Thank you, Lord. Nakababa tayo. <laughs> Grabe. Pero maganda tong ano, yung bato na to. Para talaga siya palakang naka ano eh, nakaganon oh. Ayan oh, di ba? Naigala ko na naman kayo dito sa Sitio Cayebyeb dito sa Benguet. Alright. Woo! Tabi-tabi po sa bangkay, lulubog, lilitaw sa sarado hukay.